Magandang umaga po sa ating lahat mga kalaki. Alas singko na po ng umaga at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Kung makikita nyo po, ito. Nandito po tayo ngayon sa isang bus stop. Ayan po, madilim pa po. Nakita nyo yung langit. Madilim pa siya. Ayun yung gas station. Oh, so, pasikat pa lang po yung araw. Kaya mamimigay pa lang po tayo ngayon ng mga lucky numbers. Siyempre po, para po sa inyo. Dito po kami uh, laging nag... Uh, kumakain kapag ka bumabiyahe po kami. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers para po sa bawat isa, sa bawat bayan, ano po mga kalaki. At syempre po, ang mga lucky numbers po natin talaga naman naglalabasan ngayong, ngayong ber months, ano? Ang daming nanalo nung September, nung October, nung November, di ba? Baka ikaw na ngayong December ang palarin mga kalaki, di ba? Malay mo naman, ngayong magpapasko, di ba? Isa ka sa swertehin. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Medyo inaantok pa ako pero hindi ako susuko dahil kayo hindi rin kayo sumusuko na nanonood lagi sa amin at kumukuha ng mga lucky numbers dahil ang gusto namin dito sa Lucky World, maranasan mong manalo. Okay, eto na po, umpisa na po natin sa Masbate. Ang two-digit lucky numbers mo ay number thirteen at number twenty-six. Cebu, labing siyete, twenty. Aklan, three fourteen. Aurora, twelve twenty-one. Laguna, six four. Quezon, thirty-five thirty-seven. Olongapo, one thirty-four. Davao, thirteen fourteen. Tarlac, twelve twenty-two. Quirino, five twenty. Bacolod, eight twelve. Cavite, thirty-one twenty-four. Taguig, five seven. Mindoro, twenty twenty-three. Marinduque, fourteen twenty-seven. Caloocan, five twenty-nine. Muntinlupa, twenty-seven fifteen. Palawan, nine twenty-five. Zambales, two eight. Uh, Kalinga Apayao, one five. Tabuk, twenty-seven six. Quezon City, two twenty-four. Pampanga, eight seven. Pangasinan, four twenty-one. La Union, twenty, twenty, eight. Ayan, twenty, twenty-eight yun na. Ilocos Sur, twelve, Gis. Ilocos Norte, thirty-five, thirty-one. Nueva Ecija, twenty-three, twenty-four. Nueva Vizcaya, eighteen, Gis. Romblon, nine, two. Angono Rizal, twenty-one, twenty-four. Montalban Rizal, twenty-six, twenty-nine. Antipolo Rizal, eight, thirty. Taytay Rizal, thirty-two, twenty-one. Cainta Rizal, eight, seven. San Mateo Rizal, nine, twenty-three. Isabela, thirty-four, Gis. Tuguegarao, six, nineteen. Roxas, twenty-one, twenty-seven. Capiz, four, eleven. Bohol, twelve, Gis. Bulacan, Kwa, uh, Bulacan, one, four. Baguio, five, sixteen. Bicol, eight, one. Batangas, seven, fourteen. Bataan, five, sixteen. Butuan, twenty-three, thirty-five. Benguet, eight, seventeen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Benguet para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang every morning. Hello mga kalaki! Magandang umaga po sa inyong lahat. Gising na po mga kalaki. Kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon, ano? At syempre po, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin pag napanood nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre yun, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at sana makasali ka sa private consultation kasi madami na pong nananalo. Ito po ay walang pilitan. Pagsasali ka po, pagsasali ka, tandaan mo ha, make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit kami po ang kausap niyo at hindi po ibang tao. Kasi po ang daming gumagaya ngayon. Ewan ko ba't gaya sila ng gaya. At mga kalaki, sa mga interesado lang yan, ha, malay mo naman, yung birth month mo at birth year mo, pag na-code ko yan, eh yan pala ang mag-uuwi ng milyon sa ating lahat, di ba? Kaya subok lang ng subok mga kalaki sa mundong ito, try and try lang po tayo mga kalaki, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Kung naniniwala ka na kami ang magbibigay ng swerte sa'yo, syempre ano pang hinihintay mo? Dapat po naka-follow po kayo sa tamang account. Okay, ito po, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, Red Parunquin din po na merong sixteen thousand three hundred followers. Sa TikTok po, Red Parunquin din po na merong four hundred seventeen thousand followers. At syempre, may second account po kami, Red Parunquin po, na fifty thousand followers na kay yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen sa Facebook at Aris Gatchalian. Ayan mga kalaki ha, yan po, dyan po kayo humingi ng lucky numbers. Kapag hindi kayo kasali sa private consultation, pwede pa po kayong humingi. Basta naka-follow kayo, naka-follow, message ng message, comment ng comment. Pag nabasa ko po yan, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers. Walang sabi-sabi. Okay mga kalaki, kaya gising na gising na, eto na po, ikaw na ang unang uh, maglista at unang alagaan mo to, tayaan mo na agad mamaya pong mga uh, pagsikat ng araw. Okay, so mga kalaki, ituloy na natin ang mga lucky numbers po ngayon pong umaga sa Iloilo. Ayan, sais twenty-five, Leyte, treinta y tres twenty-four, Samar, eight treinta y cinco, Parañaque, sais ten, Manila, nueve twenty-four, Pasig, four tres, San Juan, disisiyete twenty-one, at Marikina, ayan po, ten quince. Okay mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers natin. Takbo na po sa suki yung outlet mamaya. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin bago nyo po tayaan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa Mabini, Pangasinan. Uy, Mabini, Pangasinan. Shout out po sa mga uh, family Regalado. Family Regalado po sa Mabini, Pangasinan. Hello, hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. At syempre po, uh, dito po sa, ano to, Mabalacat, Pampanga. Kami po ay mga gumagawa, nagbibenta ng parol. Hello po sa inyo. Uy, magaganda nga parol dyan. Hello, hello, hello po sa inyo. At sana po, ngayon pong magpapasko ay palarin tayong lahat at magkaroon tayo ng ngiti. At gusto ko po, isa sa inyo ang magiging milyonaryo ngayon pong taon na to. So good luck mga kalaki. Ingat-ingat po at sana po, gising ka na dahil ang swerte narito na.